Hi mga langga. So minsan malangga, kapag ano, masyado ka nang lumalaban sa, sa buhay, masyado ka nang lumalaban sa pangyayari, minsan hindi ka na mukhang matapang. Mukha ka nang walang pinag-aralan. Kaya yun ang, yun ang nawi, nanonotice ko, na na-analyze ko, na na-analyze ko lang talaga sa sarili ko. Talagang ganun lang ga. Yung, yung may ano sa'yo, mang, manglalait, yung may, may gagawa sa'yo ng masama, mag, magkwikwento sa'yo ng masama. Tapos yung reputasyon mo at dignidad mo, yung pagkatao mo, nagmukha ka ng masama. Tapos ikaw is lalaban ka ng lalaban. Hindi ka na mukhang matapang. Para sa akin, mukha na tayong walang pinag-aralan. <laughs> Kasi grabe yun eh. So, mas mabuti pa langga na hindi yan patulan ang mga ganong tao. Kasi wala tayong mapapala naman. Magdedepensa tayo. At the end, tayo pa ang masama kasi grabe yung bibig natin makapagsalita. So, para sa akin, sa ngayon lang talaga. So, thank you for everything, the wisdom, no, na natuto na talaga ako.